So what's up guys, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay pag-uusapan natin guys itong nagtitrending na 20 peso coin, which is parang considered as minor error sa 20 peso coin. Ngayon, naging trending siya guys nitong mga nakarang araw dahil merong bumibili daw nito, which is ang hinahanap niya is yung, mapapansin nyo guys dito sa part na ito ay yung damit ni ni Manuel L. Quezon, or sinasabi nga nila na lampas yung kwelyo, is binibili raw ng 1,000 pesos. So itong content creator na ito guys, yun nga, gumawa siya ng video na binibili niya itong mga ganitong coins. And then ang bili niya yata is 1,000 pesos each. And then may napanood ako isang video niya regarding this coin na pinapaliwanag niya yung side niya, no? Kasi sa industry kasi or sa mga collectors kasi guys, sa totoo lang, itong ganitong coins na sinasabi nilang lampas kwelyo ay walang additional value, no? So doon sa video na yun, sinabi niya na ito daw yung gusto niyang i-collect, no? So napaka-common kasi nitong coin na ito guys. Tingnan niyo, napakarami kong guys, oh, mga 20 peso coin na sinasabi nilang lampas kwelyo. Lampas yung kwelyo dito guys, oh, dito sa part na ito. So yan, di ko sure kung kino-considered na error yan or kung error man to is minor, no? Napaka minor error nitong coin nito. So yun nga, balik tayo dun sa video niya na sinasabi niya na na ito daw yung gusto niya kolektahin. And second reason niya is gusto niyang makatulong. So unang-una, kung gusto niya itong kolektahin, so napaka-common, no, itong ano. So as a collector kasi guys, kung very common yung gusto mong kolektahin, for sure makakakuha ka niyan or makakahanap ka niyan sa iba't ibang lugar, sa mga panukle or kung ano man guys, kasi napaka-common, no, madaling makita. So as a collector, hindi ka naman siguro gagastos ng 1,000 kada isang coin para magkaroon lang nitong 20 peso coin na hinahanap niya. But then again, balik tayo dun sa second niya, reason niya, which is gusto niyang makatulong daw, no?
So, hindi natin alam guys, no? Pero marami ng comment yung ano natin, mga kasamahan natin sa pagko-collect, no? So, gusto niyo makatulong guys ngayon. Ang nangyayari kasi sa amin guys, sa mga Facebook groups, lahat, no? Halos lahat is ang daming nagpi-PM, iba nagpi-PM, nagpo-post or kung ano man na ano guys, no, na baka may gustong bumili nito. So, inuunahan ko na kayo guys, as a collector, siguro sasang-ayon naman sa akin yung ano, halos sa collector, no, dito sa Pilipinas regarding this coin is wala pong bumibili niya, no. Tanging siya lang, sa pagkakaalam ko guys, siya lang yung bumibili niyan. And I'm not sure, no, hindi ko sinasabi na hindi niya binibili. Maaaring binibili niya based sa kanyang video, maaaring hindi rin, which is mapupunta tayo dun sa pagpaparami lang ng views, no, dito sa coin na ito. Pero gayon pa man, ngayon kung meron kayong ganitong coins, huwag nyo pong i-PM or iwasan nyo i-PM yung mga ano guys, no, mga collectors talaga, kasi hindi namin bibilihin yan guys, no. Siguro 100% sure ako hindi bibili ng mga collectors niya yan, yung mga coins na yan. Ngayon, kung meron kayo nito at kung legit nga siya na bumibili nito, sa kanya nyo po i-alok itong mga coins na ito, itong lampas kwelyo na sinasabi nila, no. So ilang araw na itong nagtitrending sa mga Facebook groups, no, sa mga posts regarding this coin. So hindi natin ano guys, pero sabi ko nga, ang tingin ng mga collectors dito is para lang maka-views, no, makarami ng followers, etc., etc. Pero yung sasabihin niya nga binibili niya ito tapos gusto niya makatulong, sige, that's good, no, gusto niyang makatulong. Pero yun nga, kung meron kayo nito, sige, sa kanya nyo guys i-alok, no. Ewan ko lang kung bibilhin niya talaga yan, kasi kaming mga collectors is hindi po namin yan binibili, no. So titingnan nyo guys, ah, ito ah, ayun, lampas yung kwelyo doon. So napaka-common yan. Ito medyo ano na lang itong coin na to guys, no. Pero yung dito sa yun, no, lampas kwelyo, ayan, napakarami pala nito. So very common. So meron pa nga minsan medyo kakaunti lang, no, yung lampas nung kwelyo na sinasabi nila. Ayan, ito medyo mano ito guys. Ayan. So ayan, no, napakarami kong nakita guys, no. Sa mga ano lang yan, mga nakatabing panukli or what, no, sa mga wallet, sa mga coin purse. So kayo na humusga guys kung ano talaga. Pero tingin namin mga collector, hindi naman sa sinisiraan namin yung content creator, pero Kami rin ang masisira kasi ang nangyayari kasi, halimbawa iaalok nila sa amin tapos sabi namin hindi binibili. So akala nila kami pa yung nanloloko or what, no? Pero wala naman talagang additional value yan, yung 20 peso coin. Siguro kung kasama kayo sa mga groups guys, mga coin groups, for sure iisa lang sasabihin namin, di namin binibili yan. At for us, walang additional value yan, no? So inuulit ko, kung meron kayo nito, eh, at kung naniniwala kayong may value ito, eh, ibenta nyo po sa kanya, no? Kay Mr. Alan Bartolome. So, yun nga. Yun ang ano niya guys, no? Binibili niya tapos para daw makatulong siya. So, yun nga. Sa video na ito guys, pinaliwanag ko lang yung nagtitrending na 20 peso coin. So, kayo nang bahala guys na humusga, no? Sa issue na yan or sa nagtitrending na issue na yan guys, no? Para sa amin, hindi namin binibili yan. So, yun lamang para sa side ng mga coin collectors, ano? So, yun lang para sa video nito guys. Maraming salamat sa panonood.